Inilabas na ang list ng sinehan kung saan ay ipapalabas ang pelikulang Samahan ng Mga Makasalanan, simula sa April nineteen, twenty twenty-five. So far, showing sa one hundred sixty theaters ang nasabing pelikula na tampok si David Licauco bilang si Deacon Sam. Siguro naman, madadagdagan ang numbers ng cinema kapag palabas na ito at kumalat ang tsikang maganda ang movie, nakatatawa, nakatutuwa, may lessons na ibibigay sa moviegoers. Higit sa lahat, first time mapapanood ng kanyang fan si David sa role ng gustong magpari. Siguro naman, madadagdagan ang numbers ng cinema kapag palabas na ito at kumalat ang tsikang maganda ang movie, nakatatawa, nakatutuwa, may lessons na ibibigay sa moviegoers. Higit sa lahat, first time mapapanood ng kanyang fan si David sa role ng gustong magpari. ADVERTISEMENT. Sa ending ng movie, malalaman ang sagot kung natuloy bang magpari si Deacon Sam o mas pinili si Mila, Sanya Lopez. Huwag kayong lalabas agad ng sinehan kahit lumalabas na ang credits dahil sa last scene, malalaman ang sagot sa inyong mga tanong. Samantala, nagka-issue pala ang pagdalo ni Barbie Forteza sa premiere night ng S N M M. Sabi ng mga basher ng aktres, hindi siya invited at nag-gatecrash lang ito. Natigil lang ang isyu nang sabihin ni Barbie sa interview sa kanya na personal siyang inimbita ni David sa premiere night. Pati ang pwesto ng upuan ni Barbie na katabi si David, ginawa ring issue. Bakit daw katabi siya ni David, hindi naman siya kasama sa cast? Malamang ginusto rin ni David na katabi niya si Barbie at kung nasa premiere night si Sanya Lopez na kasama sa movie, hindi naman siguro papayag si Barbie na siya pa rin ang katabi ni David bilang respeto kay Sanya. Kahit nga si Barbie nagtaka kung bakit katabi niya si David at kahilera niya ang ibang cast ng movie. Sa video, narinig ang reaksyon nito na sinabing, "Bakit ako nandito, dapat nasa taas ako." Ang ibang fans lang naman ni David na ayaw kay Barbie ang nagmamaasim. Ayaw na ayaw nilang madidikit ang aktor kay Barbie, kaya lang, paano yun at love team sila? Hindi maiiwasang pagtambalin pa rin sila ng G M A at balita namin, may upcoming project sila together. May project din na hindi sila magkasama gaya nitong S N M M at ang movie ni Barbie na P seventy-seven.